May paniniwala kami mga Muslim o Maranao na mabango sa mga aswang ang katawan ng bagong libing pa lang. Kaya nagsusunog kami ng goma o gulong para itaboy sila. Story time. Ako si Aldo at meron din akong kwento. Noon, hindi ako naniniwala sa mga aswang dahil nga sa mas naniniwala ako sa to see is to believe. Pero nagbago to na mangyari sa akin to. Nung namatay yung uncle ko, umuwi kami sa Saguiran, Lanao del Sur at tradisyon sa aming mga Muslim o Maranao na ilibing kagad ang katawan ng namatay at hindi kailangang ipaembalsamo o galawin ang parte ng lamang loob o dugo nito. Sabi nila, ang bagong libing na katawan sa aming mga Muslim ay mabango raw para sa mga aswang. Teka lang muna, dahil nasa usapin tayo ng mga Muslim, alam nyo ba na merong app na pwedeng makatulong sa inyo na itranslate ang isang lengguwahe na maiintindihan nyo? Tama, yan ay si C C App. Kaya ka nitong tulungan kung sakaling kailangan mong itranslate ang isang salita sa Tagalog, sa English, o sa iba pang language na available sa kanya. Madali lang gamitin to. Pumunta ka lang sa icon na to at i-upload ang picture o di kaya kunan ng picture ang isang bagay na gusto mong maintindihan. At pagkatapos nito, isend mo lang sa kanya at may sagot na siya.
Here's a translation of the Dutch text from the image. English translation.
Madali lang, di ba? Marami pa tong kayang gawin. At isa pa, one hundred percent free to. Kaya ano pang hinihintay mo? Download mo na rin! Kaya pagkatapos ilibing ng uncle ko sa kabukiran ng lupa namin, tradisyon din sa amin na bantayan kung saan mo ililibing ang katawan ng namayapa mong kaanak. Kaya sabi ng mga pinsan ko nito, maghanda raw kami dahil mamayang gabi raw ay babantayan daw namin ang libingan ni Uncle. Kaya ang ginawa namin nito, kumuha kami ng mga armas at mga itak. Pero ang pinagtataka ko, nang ipakuha ng pinakamatandang anak ni Uncle ang isang malaking gulong para sunugin. Kaya napaisip ako nito at tinanong ko siya kung para saan to. Para saan yan? Takot ang mga aswang sa itim na usok at amoy ng gulong pag nasusunog to. Nababahuan sila sa ganyan, kaya hindi sila basta-basta makakalapit. Kaya dahil dito, naintriga ako. Kaya nag-volunteer ako na sumama sa kanila para magbantay sa libingan ni Uncle. Nang sumapit ang gabi, pagkatapos namin maghapunan, mga around seven p m na nito, pumunta na kami kung saan inilibing si Uncle. Pagdating namin dito, nag-set up kami ng mga hammock o duyan. Dala namin nito ang isang pick-up na truck kung saan nakalagay ang mga snacks namin tulad ng coffee at chichirya. Habang kinakabit na namin yung mga duyan, sabi ng isang pinsan ko na panganay na anak ni Uncle, pagkatapos daw namin itali ang duyan, sindihan raw namin kagad yung gulong na dala namin. Matapos naming masindihan ang gulong, ang ginawa lang namin nito ay tamang kwentuhan na tawanan lang dahil nga minsan lang din kami magsama-sama at magkita-kitang magpipinsan dahil nagsisiuwian nga lang kami rito pag may okasyon at pag may namamatay.
Pero pagsapit ng alas onse ng gabi, naubos na yung gulong na sinunog namin na siya ring nagsisilbing ilaw namin ng gabing to. Nang wala ng usok at apoy yung gulong, biglang may tumunog na parang kaluskos ng malakas na hangin sa mga matataas na talahiban. Dahil dito, napatayo kaming lahat. Humanda kayo! Nandito na siya! Nang sabihin niya to, bigla ako nakaramdam ng takot kasi seryosong seryoso siya nito. Hanggang sa nagpalipat-lipat ang mga kaluskos na yun sa matataas na damuhan. Dito na ulit sumigaw si kuya para takutin yung aswang na yon. Hoy! Kilala ka namin! Wala kang respetong hayop ka! Hindi mo ba kilala kung sinong inilibing dito? Dati kasing sultan yung uncle ko sa lugar namin. Pag naabutan ka namin na wala ka sa inyo, papatayin ka namin at susunugin namin yung bahay nyo! Tandaan mo yan! Pero yung aswang nito, mas lalo siyang nanggugulo. Palipat-lipat siya ng pwesto sa talahiban hanggang sa pinaputukan ng pinsan ko yung lupa para takutin to. Pero hindi umubra to. Alam daw kasi ng mga aswang na hindi sila tinatabla ng normal na uri ng bala ng barel, kaya hindi to natatakot. Habang nangyayari ito, nasa gilid lang akong nagmamatyag sa paligid pero takot na takot na ako nito. Nang banggitin na ng pinsan ko yung pangalan ng aswang, biglang gumalaw yung puno ng nyug sa likod namin at tila ba may nahulog na nyug sa lupa. Pero pagkatingin namin dito, bumungad sa amin ang isang nakakatakot na itsura ng nilalang na sinasabi nilang aswang. At dito ko unang nakita ang aswang na to at legit na legit siya, para akong maiihi sa takot nito. Kaya lumapit ako sa isa kong pinsan na may hawak ng baril nito at ang itsura ng aswang na to ay napakalaking tao at para siyang werewolf o malaking aso na may makakapal na itim na balahibo pero hugis tao pa rin siya. Hindi sobrang linaw ang nakikita namin nito kasi nasa dilim siya nakatayo kaya halos hugis niya lang ang nakikita namin nito. Pero pagkatapos siyang tumalon mula sa taas ng nyog, bigla naman tong tumalon palayo at umalis na rin. Hindi na siya bumalik ng gabing to matapos tukuyin ng pinsan ko yung pangalan niya. Pagkatapos nito, hindi na ako nakatulog at nagdesisyon na lang akong sa loob ng sasakyan matulog kahit mainit. Kinaumagahan, habang pauwi kami, dumaan kami kung saan nakatira yung sinasabi nilang aswang, nakakilala nila. At nakita nga namin siya, parang normal na tao lang, pero maitim yung balat niya at magulo yung buhok at mukha siyang stress. Ang ginagawa niya nito ay nagpuputol ng kahoy na parang walang nangyari kagabi. Nang sumunod na gabi, hindi na ako sumama sa kanila pero naghanda na sila nito ng maraming gulong para sunugin, para hindi na raw sila guluhin at makalapit pa sa libingan ni Uncle ang aswang na yon.
Mabango sa mga aswang ang mga taong may sakit. Kaya posibleng totoo ang hinala niyong aswang nga ang kapitbahay niyo.
Story time. Ako si Geraldine. Naganap to nung grade nine pa ako. Two years ago na, dito sa Aklan. Nangyari ang kwentong to sa tito ko, sa mother side. Itago na lang natin ang pangalan niyang Tito Renz. Year twenty twenty-three nang umuwi si Tito galing sa Manila. May sakit kasi siya, kaya umuwi siya para magpagaling dito sa Aklan. Pero payat na si Tito nang makita namin siya. Pero hindi na ako nagtataka kasi alcoholic ang tito kong to. Maayos naman si Tito pagdating niya sa bahay nila Lola. Si Lola kasi ang mag-aalaga sa kanya. Pinainom siya ng gamot, inasikaso at inalagaan ni Lola. Kaya paunti-unti ay umayos ang lagay ni Tito. Kaso nga lang, may matandang kapitbahay si Lola na ang pangalan ay Lola Biling. Nang dumating si Tito sa bahay nila Lola, palagi na raw pumupunta si Lola Biling sa kanila at sumisilip-silip to. Tapos pag nakikita raw ni Lola si Lola Biling, parang wala daw to sa sarili. Parang nakatulala na nakatingin sa bahay nila. Pinaghihinalaan kasing aswang to sa baryo namin. Kaya nagiging maingat si Lola ng panahon na to dahil kapitbahay lang nila to. May paniniwala kasi na mabango sa mga aswang ang may sakit o yung taong malapit ng mamatay. Kaya ang ginawa ni Lola, nagsusunog siya ng goma kasi mabaho raw sa mga aswang to, pati na rin ang sinunog na shell ng itlog. Kapag nagsisiga raw si Lola nito, ay parang nababaliw daw si Lola Biling. Hindi raw to mapakali. Malapit lang kasi ang bahay niya kila Lola, kaya umaabot yung mabahong amoy sa bahay niya. Ang pinagtataka pa nila, matanda na si Lola Biling, pero hindi to nagkakasakit at malakas pa rin to. Pero may hinala sila Lola dati na nagmamatsyag lang daw si Lola Biling sa kanila. Minsan daw, madalas niyang pasukin ang bahay ni Lola kapag si Tito Renz lang ang tao doon. Pinagsasabihan naman siya ni Lola kapag naaabutan niya to. Hanggang isang araw, nasa bukid si Lolo nito at bumili naman si Lola sa palengke. Kaya naiwan si Tito Renz sa mag-isa sa bahay niya. Pero hindi inaasahan ni Lola ang dadatnan niya pagbalik. Nakita niya na lang daw si Tito Renz na wala ng malay at nasa loob ng banyo to. Dahil dito, nagpanik si Lola at nagsisisigaw. Renz! Gumising ka! Mga kapitbahay! Tulong! Hindi magising-gising si Tito nito. Kaya ang nangyari ay sinugod nila to sa ospital. Kwento pa ni Tita na nandun sa pangyayaring yon ay halos lumipad na raw ang tricycle sa sobrang bilis para lang maisalba si Tito. Naisugod naman si Tito sa ospital at nagkataon namang malapit ang ospital na to sa meeting place namin ng groupmates ko. Nagpa-practice kasi kami para sa school dance competition. Kaya nandun din ako ng mga panahon na to. Pero sa kasamaang palad, dead on arrival si Tito. Pero nagtry pa silang i-revive to. Pero wala na talaga. Halos gumuho ang mundo nila Lola ng mga oras na to. Gumagaling na daw kasi si Tito. Kaso hindi niya alam kung ano ang nangyari. Kaya sobrang takang-taka siya.
Ang masakit pa ay walang kaalam-alam si Lolo na wala na si Tito dahil nasa bukid siya na mangyari to. Kaya pag uwi niya, hinanap niya kaagad si Tito Renz.
Oh, nasaan si Renz? Nakainom na ba ng gamot yon?
Patay na siya. Umiiyak pa si Lola nito habang niyayakap si Lolo na nakatulala lang. Nag-aayos na kasi sila para sa lamay nito at hindi inaasahan ni Lolo na ito ang madadatnan niya pag uwi niya. Noong lamay na niya ay dumating pati ang asawa at anak niyang hiwalay na kay Tito Renz. Nahirapan silang tanggapin to at hindi kumbinsido na namatay lang ng ganun si Tito. May hinala sila na inaswang to. Kaya ang ginawa nila ay pumunta sila sa albularyo para magpapukaw o yung pasapiin ang kaluluwa ng namatay sa katawan ng albularyo. Dito ay nalaman nila ang nangyari. Ayon sa espiritong nakasapi sa albularyo, sabi niya, sinakal daw siya ng isang matanda sa loob ng banyo. Naniwala sila nanay at lola nito na si Tito ngayon nakasaping kaluluwa dahil ramdam nila at kilala nila ang boses ni Tito. Nag-iba raw kasi ang boses ng albularyo habang nakasapi ang espiritu sa kanya. Hindi ako kasama nito at kinuwento lang sa akin ng nanay ko ang nangyari. Ang huling hambilin daw ni Tito ay huwag raw pabayaan ang anak niya. Pagkatapos nito, umalis na ng baryo ang halos dalawang dekadang naninirahan na si Lola Biling. Kaya mas lalong lumakas ang kutob namin na aswang nga siya. Hanggang ngayon, dala-dala pa rin namin ang sakit. Dito ko naisip na hanggang sa ngayon na moderno na ang mundo ay meron pa rin palang katulad nila, mga aswang. Kapag nakita mo sa panaginip mo ang mahal mo sa buhay na nasa loob ng kabaong nakahimlay, sabihin mo kaagad bago pa mahuli ang lahat. Story time. Ako nga pala si Wilson. Nangyari to mga labing isang taon na ang nakakalipas noong two thousand fourteen. Sa taong to kasi, pumanaw ang kapatid kong lalaki. Dalawa lang kami magkapatid nito. May isang gabi kasi na naginip ako. Sobrang dilim at wala akong makita nito. Hanggang sa dulo ng panaginip ko, meron akong nakitang dalawang kandila na pampatay at isang kabaong na papalapit sa akin. Pagsilip ko sa loob ng kabaong, nakita ko yung kapatid kong nakahimlay sa loob nito. Nakasuot siya ng puting barong at may hawak na krus sa dibdib niya. Ang mukha niya sa panaginip ko ay napakalinaw at parang totoong totoo to. May kasabihan ng mga matatanda na kapag nanaginip ka na may namatay, maaaring pamilya mo man to o di kaya kaibigan. Para hindi matuloy ang panaginip tungkol sa kanila, dapat mo tong sabihin sa kanila. Pero para sa akin, hindi ako naniniwala tungkol sa ganito. Kaya binaliwala ko lang ang panaginip ko na to.
Nang panahon na to, first year college ako at ang kababata kong kapatid na lalaki na nasa panaginip ko ay nasa ikaapat na taon na ng high school at malapit na siyang graduate. Isang araw, nagulat ako dahil meron akong parang nararamdamang kakaiba habang pauwi ako sa bahay galing sa school. Nakita ko nito na maganda ang sinag ng araw at kinunan ko to ng litrato. Pagka-uwi ko ng bahay, gulat na gulat ako dahil nandito na yung kapatid ko. Hindi kasi ito madalas umuwi kagad ng bahay. Sa madaling salita, mahilig siyang gumala at laging nasa barkada niya noon. Nakita ko siya nito, nakatatapos niya lang magluto ng pritong baboy. Sabi ko sa kanya, bakit nandito ka na sa bahay? Maaga pa. Hindi ka ba gumala kasama ng mga kaibigan mo? Himala. Wala, tinatamad lang ako. Timing nito, nagutom na gutom din ako kahit alas tres pa lang ng hapon. Ewan ko ba, pero sobrang sarap ng luto niya na hindi ko maipaliwanag. Hindi ko alam kung bakit. Pero ito na pala yung huli niyang pagluluto para sa akin. Matapos kasi ang tatlong araw, gabi nito, nagre-review ako para sa aming psychology quiz. Hanggang nakatulog ako sa sobrang pagod sa pagre-review. Mga alas tres na ng madaling araw nito, nang may tumawag sa akin sa labas ng bintana ng kwarto ko at umuulan nito. Wala pa rin ang mga magulang namin ito sa bahay. Pagtingin ko sa labas, mga barangay tanod lang pala. Sabi nila na aksidente raw ang kapatid ko at nasa kritikal na kondisyon. Dito ko biglang naalala yung panaginip ko tungkol sa kanya. Ang panaginip ko na hindi ko sinabi kahit kanino man, kahit sa mama namin o kahit sa kapatid kong namatay dun sa panaginip ko. At ito yung araw na nagkatotoo to. Nang dumating ang kabaong sa bahay namin kasama ang labi ng kapatid ko, hindi ko to tinignan muna. Pero makalipas ang ilang oras, nagkalakas loob na ako para tignan to. Ang mukha niya sa kabaong ay eksaktong katulad sa nakita ko sa panaginip ko. Dahil tulad ng sinabi ko, malinaw na malinaw sa panaginip ko yon. Nang ilibing na siya, hindi ako makaiyak nito. Hindi ko alam kung bakit. Pagkatapos ng libing niya, alas tres ng madaling araw, nagluluto ako nito nang biglang nagpakita siya sa akin. Kahit papiyaw lang, parang mga tatlong segundo lang ata yon. Nakita ko ulit ang kapatid ko nito. At ito na rin ang huling pagkakataon na nakita ko siya. Kaya kung sakaling meron kayong panaginip na ganito, sabihin nyo na dahil wala namang mawawala kaysa mahuli pa ang lahat. Pag pumupunta kayo sa burol, magpagpag muna kayo bago kayo umuwi. Baka kasi may sumama sa inyo. Story.
Time. Ako si Care, taga San Pedro, Laguna. Tungkol to sa pamaniin sa pagpunta sa burol o yung sinasabi nilang pagpag. Napakapilosopo kong tao at hindi ako naniniwala sa kahit anong pamanhiin na yan. Pero nagbago yun nang maranasan ko to. Tumira ako sa bahay ng best friend ko at yung stepfather niya ay nagtatrabaho bilang driver sa kasalukuyang gobernador namin ng panahon na to. Kasama sa serbisyo nila yung pagbibigay ng libreng bulaklak sa burol dito sa malaking parte ng Laguna. At ang stepfather niya, ang driver ng pandeliver na van sa mga burol. Nag-uumpisa sila ng one P M at minsan ay natatapos ng one A M dahil sa dami ng binibigyan kada araw. Hanggang isang araw ay naglibang isang pahinante nila at kailangan niya ng katulong. At dahil wala naman kaming ginagawa sa bahay ng best friend ko, pumayag kami sa alok ng stepfather niya na isama kami sa biyahe para tulungan siya. Pumayag kami kasi madali lang naman ang gagawin. Pagdating mo sa burol, itatayo mo lang ang stand ng kawayan at ilalagay ang bulaklak na nasa paso. Ilang araw na rin kami nakakauwi sa bahay nila ng alas dose pasado na ng hating gabi. At may mga dala pa kaming take out ng mga biscuit at pack na juice galing sa burol. Hanggang isang gabi, nakauwi kami ng one A M. Ang kwarto namin ay sa third floor pa ng bahay, kung saan nandun din sa parehong floor ang dining area at kusina nila. Maliit lang ang kwarto namin. Ang tulugan namin ay double deck lang. Pagdating pa lang namin, dahil sa sobrang pagod, ay naghubad na ng pantalon at t-shirt si Buboy, ang best friend ko. Sabay natulog na siya ng boxer shorts lang sa itaas ng double deck. Bumagsak na sa sobrang pagod. Habang ako naman ay wala nang hinubad at pumesto na sa babang higaan. Nag-earphones muna ako at nag-F M radio sa phone ko. Kausuhan pa kasi ni Papa Jack at Chico Loco ng time na to. Hindi ko namamalayan ay nakaidlip na pala ako hanggang maalipungatan ako. Pagtingin ko sa oras, thirty minutes pa lang pala ako nakakatulog. Pinatay ko ng phone ko para matulog na ulit ako. Pero bigla akong nakita sa harapan ko si Buboy. Suot ang pantalon na matagal ko nang inarbor sa kanya. Nakita ko siyang humakbang paakyat sa higaan niya. Dalawang binti hanggang paa lang ang nakita ko nito. Pero sa itsura pa lang ng paa niya, alam kong si Buboy talaga yon. Kaya kinausap ko to. Boy, kala ko tulog ka na. Saan ka galing at nakapantalon ka pa? Hindi siya sumagot nito at napansin kong parang hindi siya galing sa labas dahil katabi lang ng higaan namin ang pinto. Kumbaga pag binuksan ng pinto, ang higaan namin kagad ang bubungad. Bali ang uluhan ko ay katabi mismo ng bisagra. Nagtaka ako nito dahil hindi ko naman nakitang bumukas at sumara ang pinto. Talagang nakasara lang to. Kaya dali-dali kong sinilip si Buboy at umakyat sa higaan niya. Nang makita ko to, ang lalim na ng tulog at naka-boxer shorts na at walang kahit anong hinubad na pantalon sa paligid niya. Dito na ako napaisip sa nakita ko. Ano yun?
Hindi ako likas na matatakutin, kaya binaliwala ko lang to at bumalik na lang ako sa pagkakahiga ko. Napansin ko rin ito na bukas pa rin yung ilaw sa kusina dahil tumatagos to sa siwang ng pinto. May pagkatulog man kasi ako, konting ingay lang ay nagigising na ako. Hanggang nagising nga ulit ako makalipas ang isang oras. Pero nagulat ako nang nakapatay na ang ilaw sa kusina. Nagtaka ako kasi kabilin-bilinan ni Kuya Andoy, ang stepfather ni Buboy, na wag na wag naming papatay ng ilaw sa kusina sa gabi dahil sobrang dilim doon. Pwede kang matalisod sa pag-akyat mo sa hagdan. Pero hindi ko na pinakialaman to at natulog na lang ulit ako. Paggising namin ng umaga habang nag-aalmusal, nagtataka pa rin ako sa pagpatay ng ilaw. Kaya tinanong ko si Buboy, nakagigising lang at medyo wala pa sa sarili. Boy, tanungin mo nga sila kung sino nagpatay ng ilaw dito kagabi. Utos ko kay Buboy nito kasi kukuha rin siya ng kape pababa kung nasaan ang ref at kung nasaan din ang isang kwarto nila. At nandun natutulog ang dalawa niya pang kapatid at mami niyang puyat dahil four thirty na umuuwi yon dahil sa business nilang tapsilugan. Pag-akyat ni Buboy, sabi niya wala daw kahit sino sa kanilang nagpatay. Bigla siyang napaisip at may naalala. Ay tol, ako pala ang nagpatay. Pambihira ka naman. Pero ikaw ang nag-utos sa akin eh. Nagulat ako sabay napatingin sa kanya. Ako? Gago ka ba? Bakit ko naman ipapapatay sa'yo yung ilaw? Eh ako pa nga nagtatanong ngayon kung bakit patay ang ilaw eh. Baka bangag ka na naman. Sa kung gusto kong patayin yung ilaw, eh di sana ako nalang gumawa. Napakahirap mo kayang gisingin. Para ka pa namang patay pag natutulog na. Si Buboy kasi, pag naaalipungatan, bangag siya. Di niya alam ang ginagawa niya at di niya to naaalala pagising niya. Hindi promise, tandang-tanda ako pa. Ginising mo ko. Nagalit pa nga ako sa'yo eh. Sabi ko bakit hindi na lang ikaw ang magpatay. Ginising mo pa ako. Pero bumangon naman ako. Hindi ko nga muna pinatay yung ilaw eh. Kasi bumaba pa ako ng second floor para uminom ng tubig. At pag-akyat ko, sa ako na pinatay at natulog ulit. Dito ako mas lalong kinilabutan sa sinabi niya. Naalala ko yung nakita akong Buboy na umakyat sa higaan niya. Kinuwento ko sa kanya yung pangyayari na yon bago nangyari yung pagpatay ng ilaw. Nagulat siya sa nalaman niya kasi paghiga niya daw sa pagpatay niya ng ilaw ay nakatulog na siya kagad sa sobrang pagod. Mula nito, hindi na kami sumama ulit sa biyahe para maghatid ng bulaklak sa burol. Dito ko naisip na posible kayang dahil hindi kami nagpagpag kaya may naisama kaming espiritu sa bahay nila.